Naghihintay ako ng taong pagbibigyan ko ng ulam na naman dahil kawawa, nagchat-chat na wala siyang ulam. Dito siya ko, dito ko inaabot yung ulam niya, oh. Oh. Diyan sa H D Resort na yan. Kawawa naman yung beggar. Nag, naglilimos lagi ng ulam. Kaya buti na lang meron si Lolang pinagkukuhanan ng ulam. Tingnan natin, abangan natin na magpukaw-pukaw siya dyan. Buti pa siya, laging hinahatiran. Oh, meron siyang saba, pritong saba, pritong talong, pritong tuyo, pritong ti- tinapa. Ayan oh, ang dami niyang ulam. Oh, tingnan mo. Nandun na siya. Oh, oh. Ayan, ang swerte mo, ang dami mong ulam. Iaabot na natin sa naglilimos ng ulam. Asan na? <laughs> Ah.
La? La, ay,
<laughs> Wow, man la thank you na salita. Hindi man lang. Hindi man lang ag thank you. Ano nga putahe ti maited lima nga putahe ang pengag thank you.